Hoy!
Anong ginagawa mo dito?
Ba't nandito ka? Kanina pa kita hinahanap. Dito ko lang pala.
Sus, alam mo naman kaburing-buring sa bahay. Taong bahay na lang ako, puro na lang ako duta, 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 puro duta na lang. Kaburing na doon.
Ganito na lang. Punta tayong playground. Meron dong seesaw, meron dong slide, may monkey bar, tapos may duyan.
Alam mo naman, di ba? Taong bahay lang ako. Hindi ko alam yung mga larong yan. Ang alam ko lang Dota, LOL, Counter. Yun lang yung alam ko.
Sus, ako bahala sa'yo. Madali lang yun, turuan kita.
Ano, tara na?
Tara!
Tara.
Ikaw naman!
Hindi ko alam yung gagawin ko. Paano ba?
Hayaan mo na yung sarili mong bumaba.
Bumaba. Magpakumbaba. Kahit alam ko naman sa sarili ko ako yung tama. Tapos wala siyang ginawa, lagi na lang akong iiwan. Hanggang kailan ako magtitiis sa isang relasyon, hindi ako kayang ipaglaban?
Oh, too much love will kill you, just as sure as none at all. It'll drain the power that's in you, make you bleed and scream and crawl, and the pain will make you crazy.
Ito lang maglaro dito. Akyat-akyat, lambitin, lambitin. Ito lang. Ito lang, oh. Kadali.
Ayoko. Kahit ang laki-laki ko, natatakot ako eh. Baka mahulog ako dyan.
Kumapit ka lang ng mahigpit.
Ano ka mo? Kumapit? Alam mo kung kapit lang pag-usapan dito, sobra na yung nagawa ko. Kahit alam kong masasaktan ako. Kahit alam kong magiging tanga ko dito ng todo. Pero ano, bumitaw siya at pinagpalit ako sa ibang tao.
Baka merong iba dyan sa puso mo. Kaya